Punta na kayo doon. Nice. Paano yun? Paano yung kapatid? Hindi ko alam. Ang ganda. Paano mo ginawa, kapatid, yon? Kapatid na Mirna. Paano mo ginawa?
Para relajar.
Ah, okay. Ganun pala.
Tapos ibalik.
Ang galing.
Yeah.
Ay, ganun. Thank you.
Hindi ka na magpunta sa malapit, di ba?
Ah, ganda. Oo. Ay, ang ganda. Wow. Mag-wish ka na, Nay.
Hello!
Wish na.
Hello, ang ganda!
Wow.
I love you!
Wow.
Beautiful! Love you, love you!
Beautiful. Niagra Falls.
Ganda, ganda!
Wow.
Ganda!
Ang ganda rito, oh. Wow. Wow. Ayan, ang ganda. Dito kami eh.
Ito na, alas 5 na.
Ayan.
Umaga.
Akala mo umuulan, pero nandito pa kami. Wow. See? Ang ganda naman.
Ah, di ba, Ate Gigi? Mas malaki?
Oo, maganda.
7:30 na pala eh.
Oo, maganda.
Kaya walang nagbangka. We're raining!
<laughs> Wow, kasi nakikita na natin ang New York sa kabila.
<laughs> Above! Yan ang New York side. And then this is the Niagara one.
Oo. Ano nga? Anong ang Horseshoe?
Ano to? Horseshoe? Horseshoe Falls.
Horseshoe Falls.
I forgot the name of that.
Wow, may rainbow pa. Ang ganda niya, oh. Andun din yung bridge. Yan. Pagka dumaan kami dyan sa bridge na yan, papunta na ng New York. Wow. Pero nandito kami sa Canada, ha? <laughs> Wow. Very nice. Kapatid na Mirna, talaga nag-picture-picture pa to kasama namin. <laughs> Si kapatid. Wow. <laughs> Basa na kami. See?
Mas maganda ako dun sa ano, park. May park doon.
Yeah.
Saan? Mas maganda doon.
Ganito pala. Videohan mo ako na. Videohan mo ako rito, kapatid.
Mas maganda kasi doon tayo, doon tayo.
Kapatid.
Sige, ito. Mas maganda doon.
Continue video mo ako, kapatid.
Ate Gigi, mas maganda doon. Ako magsasabi sa'yo.
Ah, ganda.
Mas maganda doon.
Ah, mas maganda ba doon?
Oo.
Oh my God.
Sister Myrna, mas maganda doon.
Andun eh.
Dahan-dahan, liit lang ang ano kasi madulas ha. Oh, may rainbow pa. Liit lang ang ano mo.
Yun nga eh. Kanina ko pa nga kinuha ni.
Ang ganda sa rainbow. Oh, Mira, ang ganda sa rainbow, guys.
Kaya nga eh. Wow, naliligo kami dito. <laughs> Ang ganda.
Wow.
Mirna, Sister J!
Hello!
May kinukunan. Ano? Camera. Camera girl. Magpa-picture. Yan, sa phone. Sabi, magkuha rin sila sa atin.
Kaya nga eh.
Sabi, magkuha rin sila sa atin. Yes, yes naman po. Ate J.